Isang makulimlim na umaga, guys. Ngayong umaga, no, buti medyo tumila yung ulan. Kaso maghapon magdamag naman yung ulan kagahapon. Kaya papakain muna tayo. Samahan niyo ako.
Pangit lang talaga guys pagka yung ganito na panay-panay yung ulan, hindi ka maka ano, kilos na ayos. Kasi mas nakakatamad gumalaw, hindi katulad pagka mainit yung panahon. So ayun, dito na tayo sa, ayan na, umuulan na naman. So baka mabasa yung cellphone. Hanggang dito na lang muna tong video natin na to guys. So pagka ano, gawan ko na lang ulit kayo ng ibang video. Tapusin ko lang ito pagpapakain natin at umuulan na naman. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.